Alam nyo guys, bago ako umalis sa bansa natin sa Pilipinas, alam naman natin na improved countries yung Canada or any other countries or even Australia kasi pinangarap ko dati na makapunta ako sa Australia na alam nyo ba yung 3 years, 4 years, iniisip ko talaga na mayaman na siguro ako. Siguro marami na akong pera. Yun ang laging nasa isip ko. At saka alam ko, yun naman yung nasa isip ng mga Pilipino natin na pag makalabas sa mga improved countries, syempre mag-iisip talaga na medyo malaki yung kitaan kasi dollars. Pero yun yung maling akala ko. Kasi nung nandito na ako, hindi pala ganun kadali. Kasi dollars yung kinikita mo, dollars din yung ginagastos mo. And then, nagpapadala ka sa Pilipinas, always ka nagpapadala dun. So, hindi talaga malaki yung ano mo. Malaki yung kitaan dito kumpara sa Pilipinas. Sobrang layo, guys. Kaso lang, kailangan mong magtipid dito kung gusto mo talaga na malaki yung madadala mo, malaki yung maiuuwi mo sa Pilipinas o sa bansa natin. Kasi kailangan na tipirin mo yung sarili mo sa pagkain, masyadong, yung tama lang na hindi masyadong gastos din, huwag kang labas ng labas. Kasi importante dito yung pagtitipid. Kasi kahit saang bansa ka naman, pag hindi ka magtitipid, syempre, malaki talaga yung gagastusin kasi dollars to dollars yung gagastusin mo. Pero pag sa Pilipinas, dalhin mo yung dollars mo, malaki talaga. Kaya kung gusto ng isang OFW na malaki yung ipon o madala sa Pilipinas, pagtitipid talaga ang kailangan. Kahit saang bansa, magtipid para malaki yung kikitain.